Nanay ko talaga layas. So mag-iimpake na naman ako kasi lalayas na naman kami. Nakita ko yung damitan niya, natanggal na yung takip. Hindi ko mahanap yung tornilyo kung nasaan. So ang nani niyo ang ginawa, tinanggal na lang at kinuha yung mga damit ng bata na gagamitin. Pero nakita ko tong labahan niya pala, puno pala yung basket niya. Siguro mga 3 days din tong labahan niya. Ginawa ng nani nyo, nilabhan ko muna yung mga damit niya bago kami umalis. Pili ko muna yung white at saka yung decolor. At habang pinipili ko yung mga lalabhan, tinitingnan ko kung may dadalhin ako dyan. Baka sakaling may dalhin ako at lalabhan ko na muna ng madalian para ilagay sa labas at para madaling matuyo. So nung natapos ko siyang pilian, nakita ko naman na parang wala akong madadala ng madami dyan kasi yung iba naman masisikip na sa kanya. Yung decolor naman iilan lang. So karamihan sa kanya white. Ginawa ko, inuna kong labhan yung puti muna. Puti muna ang inuna ko para malabhan siya ng maayos. Ginawa ko siyang isang oras doon sa washing. Pagpunta ko dito sa washing, aroy Diyos ko ah. Saan ba naman ako nakakita ng washing na ginagamitan ng kutsilyo? <laughs> Nung una ayaw bumaba ng tubig ng washing na to, ngayon naman ayaw mabuksan. At ginagamitan na ng kutsilyo ngayon. <laughs> So, ang ginagawa ko dyan, dinadahan-dahan ko lang kasi baka totaling mabali yan, matuluyan pang masira yan at sa akin pa ibawas yan. <laughs> Nung una, natatakot akong dukutin ko yung parang pinaka-lock niya kasi naputol yung pinaka-lock niya doon sa loob. Kailangan sungkitin siya para maano siya mag-open. Pag nadukot mo siya, hilain mo yung bilog at saka doon na siya mag-open. At nung nasalang na yung labahan ko doon, inabot kami ng ilang minuto doon ah. <laughs> Tinupi ko muna yung damitan ng maliit kong bata. Baka makita na naman ng amo ko at magsabi na naman na ayusin na naman yan. Ito pa naman ang madalas niyang tingnan, lalo na pagpupunta ng sala tas uupo doon. Titingnan niya talaga yan kung maayos yung pagkakalagay o hindi. Siguro sa isang linggo, dalawang beses ko to inaayos. Minsan naman isang beses lang. Pag makita kong maayos pa siya, hindi ko siya inaayos. So habang nagtutupi ako, pinipili ko na rin yung dadalhin kong damit doon sa kabila. At buti na lang maaga siyang nagsabi ngayon. Nakapag-impake ako ng maayos. At buti na lang aalis kami gabi. At habang nagtutupi ako, naalala ko, may labahan pala ako, ilang araw na din yun hindi ako nakapaglaba. Tapos ko mag-ayos ng mga gamit ng bata, ginawa ko, laba muna ako bago ako umalis. Kaya abutin na naman kami dito ng ilang araw bago kami makauwi na naman dito. Habang tulog yung alaga ko, ang ginawa ko, inaayos ko lang muna yung mga gamit. Pag alis namin, wala na akong iintindihin kundi bibihisan na lang siya. Siguro sa mga oras na to, nasa 5 na to dito or 6 kasi pumunta na siya sa baba. Akala ko pumunta na dun sa kabila. Yun pala, nasa baba, nakipagmarites pa. <laughs> Tapos bumalik pa ng ilang beses yun. Nung unang balik niya, may dala siyang mga plastic at saka binili niya atang gamit. Pangalawang balik niya. <laughs> Itago daw ang mga bata kasi magbibihis siya. Itago, pero pag may umiyak, bubuksan ang pinto.
So, hindi ako nagkamali, mga kanani, yung pangalawang balik niya, nagkadilob-dilob yun ang buhay namin. Imbis na magmamadali siya, nagtambay pa sa kwarto at binuksan pa pinto ng kwarto nila. At buti na lang natapos muna yung labahan ko bago siya dumating. Nagkataon na andun pa yung labahan ko sa washing na yun na lagot na yung nani nyo. Kasi nung last time naabutan niya ako maglalaba sa washing, pero hindi yan dyan sa bahay na yan, doon sa Wafra yon. Nung time na yun kasi akala ko hindi pa siya magigising ng maaga. So ang ginawa ko, isinalang ko muna yung labahan ko. Inuna ko yung sa akin bago yung kay ate. So hindi ko alam na magigising na maaga yun, napagalitan tuloy ako. Pero okay lang, mga kanani, kasi kasalanan ko na din naman yun kasi bawal nga maglaba doon sa washing nila. So dito, hindi pa pala siya nakakaalis. Ang gusto niya, itago ko muna yung mga bata. Kaya lang, hindi ko matago yung isang batang maliit na lagi kong kasama. Kaya andun sa CR nagbabad yun. Dito naman, dito ko siya pilinagay kasi magbubukor daw siya. Mag-aalbularyo na naman yun. Kaya dito kami nilagay kasi bawal yung bata. Kaya tuloy, pinanggigilan ko tong bata na to. Buti na lang hindi <laughs> nagrereklamo sa kakahalik ko.